Hunting doon sa ilalim.
Sige, sige. Dito ka, Dol. Dito, doon ako. Sige. One, two, three.
Mamaya, mamaya.
Dito pa.
Ah. Dol.
Dito, dito. Yan, yan, yan. Sige. Yan, sige.
Wow!
Dapat sa kabila.
Ito, ito.
Dito lang sa harapan niya, mahulog yan.
<laughs> Ay, ang dami! Ayan! Ayun! Wow! Oh, oh, oh! Wow! Tayo, tayo, tawid tayo, tawid. Yung lagayan, doon. Lagayan, doon. Dito pala, dito. Oo.
Diyan lang din yung
Ang dami, ang dami dito.
Dami.
Ang dami, oh. Limang piraso.
Diyan lang. Diyan na. Diyan. Grabe. Inuubos na. Inuubos na.
<laughs> Yo, what's up, mga idol? Napakaraming isda rito ngayon. Ah, dami! Wala, no?
Wala na. Kabila. Doon, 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 doon. Pababa, doon, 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 doon.
Uy!
Yung ano mo, ah.
Ay, dito pala. <laughs> Tara, tara, let's go. Okay, we try to catch up tilapia fish now, guys. Okay, okay. Dito, dito na, marami. Ha? Wala, no?
Yan, hindi ko mga yung maliit na yan. Wala na, wala na.
Na. Ay, meron ba? Meron. Ayun, oh. Ayun. Oh, ang dami, dalawa.
Isa, dalawa.
Wow! Amazing!
Ayan, sigurado meron yung
Dol!
Hindi, linggo ngayon. Sila.
Sinabi.
Ano, kaya mo pa?
Dami dyan.
Yung taga kilo-kilo napunta rito, yung mga kilo-kilo, ah.
Oo. Ay, may gumagalaw dyan, oh. Ayun, oh.
Ayun, sinabi ni Ron, ano?
Ito, dami, ito, ito, ito. Ito, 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 ito. Dami. Oh! Wow!
Damit na green.
Doon, doon tayo sa kabila.
Yung ba na? Saan? Wala na. Kaya ano yung ilagay natin dyan?
May pag-asa pa. Ito.
Hindi namin
Baka nangingisda, isda.
Okay na.
Nangingisda.
Ay. Tuloy-tuloy mo.
Doon sa may poste doon. Yan.
Sige, kada poste yan.
Oo. Huwag tayo mawala ng pag-asa.
May bato.
Diyan, diyan. Ay, bato pala.
Wala, balik na tayo sa ano.
Singkol.
Sir, ikaw dito ako makabit, eh.
Ay, ito, ito, ito.
Wala si Santo, ganyan, oh.
Okay na.
Oo, ito.
Hindi, dito lang, ito lang.
Oh, dapat ganyan yung hagis, oh.
Oo, dito.
Doon sa taas sana, oh.
Hindi pa pumunta doon.
Ganda doon, oh. Malalim ba yan?
Mababaw lang yan.
Maganda yan, ah. Tahimik yung ano, tubig, oh.
Sabi nga nila, dito na sa
Ha?
yung
Ha? Yan?
Wala.
Oh,
Ay, meron, meron, ayun, ayun.
Ang laki, oh.
Ayun, oh.
Oh, Ang dami.
Oh, ang dami. Ang dami.
Ang laki, nakawala pa isa.
Ang dami. Hindi mabilang.
Mama, oh. Yan sana maganda, oh.
Mimimimi kasi.
Boss naman yan, malinis yan.
Pataas mo ng ganyan, akyat ka rin doon, oh. Tapos doon mo na ihawin.
Malinis kasi yan.
Galing na bundok yan, nanto yan eh. Galing sa bundok ng nanto.
Wow, amazing.
Wow. There are lots of Uwi tayo.
Tara, uwi tayo. Naunahan ako ni ano, ni Nadi.
Naunahan ka ni Nadi. Mama mo.
Ah.
Mama, laki na nakuha eh.
Wow!
Mama, eh. Grabe
Doon sana.
Ito, ito, ito.
Yan, dito. Kasi, ayun, nakahuli pala.
Nakahuli pala eh.
Yan.
Wala din sa
Ito, ang dami oh. Ayun oh. Ang daming tubig.
Dito na oh. Gilid oh.
May nagpunta na dito, idol.
Gago.
Sa sunod lagay, yan tayo oh.
Ito dyan.
Yan tayo.
Dito sa taas, no?
Doon tayo, dalawang lambat, tapos pataas tayo ganyan oh.
Pataas tayo.
Oh.
Ang ganda dyan, oh. Yung sa corner.
Ha? Ang ganda ng pwesto eh oh.
Ayun kaya, sige, sige lang.
Oh, bubutan eh.
Wow, oh, dyan mo.
Ang dami oh, ayun oh.
Ah, dito na tayo eh.
Malay mo po yan,
Tara, buksan natin yan.
Oh.
Serena.
Kaya nga.
May iba naman yung ano.
Oh,
Kaya nga, hunting eh.
Tara.
Tara, mag-hunting tayo.
dito para di mahirapan.
Ayan, dito tayo lagay oh.
Oh, dyan. Diyan nilagay, oh.
Oh, dyan lalagay no.
Diyan namin ilagay.
Oh.
Diyan, dyan ba yung nilagay?
Oh, dyan lalagay.
Diyan namin ilagay.
Diyan mo lagay, bay. Baka dumami yan dyan. <laughs>
Takpan mo, takpan mo.
Ito, tahimik to. Maraming isda yan pag tahimik.
Ayun, lumapit.
Ayun, dami pala doon, oh. Ayun, ayun, gumalaw.
Ayun, oh. Ayun, ang dami Oh, dami, oh.
Ayun, ayun, dami. Ayan pala, oh. Ayun, oh. Ang dami pala eh.
Ay.
Ay, ayaw na sa umagos.
Ayaw. Para malunod sila doon.
Oo. Dito muna, dito.
Ayun, master, oh. Ano, ang dami ko, master, oh.
Doon tayo, doon. Doon.
Malay mo pa niyan, ludong.
Yun, mga idol. Ay, may bakat ng paa dito. Mga tsinelas. Nubos na yung isda.
Ayun, ang laki, oh. Ang laki po master, oh.
Ang dami. Ay, ang dami pala. Ay, ang dami, oh.
Oh, ang laki, oh.
Ang dami pala doon.
Wow, linis.
Ay, sabit. Ay, wala, wala.
Hindi, hindi, hindi.
Bato lang, bato.
Ganda ng spot. Ang ganda.
Walang gumagalaw.
Meron yan, puno yan. Ayun, ang langis din.
Matibay na to.
Matibay.
Matibay na.
Matibay na ba?
Pero babaw lang, ata. <laughs> Ay, malaki pala to.
Mas marami yata doon. Kasi nung kami nag-agos doon, ang dami. Pero dapat unahan mo sila sa baba. Ikutan mo sila sa baba kasi dalawa yung lambat eh.
Tara.
Kaya sa ano, sa pula ng isda doon.
Yan, tapos kulay pink.
Pink na ano.
Pink na.
Doon, diyan sa baba.
Oh, pwede rin.
Yung viral si Goson dun eh.
Para at least alam niyo yung ano, mga sunod alam niyo na.
Yan, sa kabila. Sa kulay pink.
Ayun mga idol, at marami ng 1 million tayong viewers eh.
Marami naman dun.
Wala, walang fish.
Meron lang.
Aray ko, aray ko.
Walang fish. <laughs>
Mga galing ng ano dito. Yung mga oh, ulit pa tayo.
Lalim naman dyan.
So anyways, punta tayo ng
Baka ano, galing dito si ano, si tropa. Ito pala isda eh. Ano? Mahahon lang.
Oo.
Ah, wala sila sa tubig.
Hindi, sinundan niyo si Kapuji.
<laughs>
Balik mo, balik mo para lumaki pa bukas.
Tumama pa sa bato.
Muna nga tayo.
Ito, may bakat dito eh. May bakas ng paa.
Sir, kita mo. Kaya nandyan na yung ano. Nandyan na yung hinahanap natin. Ang may nagkain pa.
May gumagalaw.
Parang may nararamdaman sila konti.
207 live viewers. Manfred, Dylan, no fish. <laughs> Asmina Ivanov. Good afternoon, guys. There's no fish over here. There's no fish.
Anong title niya?
No fish.
Fish. <laughs> Nakakamangha.
Here, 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 here.
Okay guys, there's no fish. <laughs> Tahimik ang ano ngayon.
Wala, wala na mga idol. Ayun, stonefish. Tara na sa kulay pink. Para may mangyari sa atin.
Tara. Singko lang tayo.
Hindi, yan, sa pink. I-try natin sa pink.
Diyan.
Oh. Yung kulay pink hindi, motor tayo.
Lakad tayo, lakad lang.
Let's go!
Ay, pawa ko. Thanks.
Wala mangyayari sa atin dyan.
Andiyan pala uli natin yan, oh. Bye.
May gumagalaw dito.
Oh, yan oh.
Gumagalaw.
Dami isda rito. Ayun oh.
Ano tayo, prank tayo. Ang dami nilang isda dito yung dati, di ba?
Oo. Wala na ngayon.
Ikaw na visit yung saan tayo?
Kaya.
Ha?
Tayo. Ayun, ayun.
Singhol?
Single na tayo.
Singhol na?
Oo.
Ay, na doon? Singhol na lang.
Single pwede.
Kaya lang, yung karpa, andun.
Hmm? Ay, kunin natin oh.
Oo.
Tara.
Wala kayo doon, kukunin ko.
Kunin natin. Tapos wala na no. Kinuha ni Mark.
Kahit gabi. Ayun, bye-bye po. Maraming salamat po. Ayun, shout out po.
Tara.
100 million, ay 131 live views. Ito pala yung idol na naka 1,200 rin.
Talaga, Pi. <laughs> Tara. Dol. Gloves mo. Wala kwenta, Dol. Dol, wala kwenta gloves mo, Dol. Gloves mo. Wala kwenta gloves mo. Oh. Umalis yung mga isda eh. Natakot. Natakot yung mga isda sa gloves.
Nag-power slide siya dun. Power slide!
<laughs> Hello. Nasagasaan pa yung sombrero.
Oh,
Nauna kayo eh. Dapat maaga talaga dito.
Nubos si ano.
doon tayo sa kabila, sa Wanggong.
Ano ano? Panggo nga. Ano, singhol o wanggo, ano?
Kaya, single.
Ha?
Saan ba?
Single o ano.
Singhol na lang.
Singhol na lang.
May ilaw kayo eh.
Ha?
Kunin namin yung karpa doon.
Oh, singhol na lang tayo.
Single tayo.
Single na lang tayo?
Master.
Single na lang? Okay lang?
Ha?
Single.
Ayan, 322 live viewers.
Para malapit na.
Kunin namin yung karpa doon.
Oh.
Mauna kayo doon.
Oh, sige.
Sige, sige, sige. Ay, timba. Kailangan doon.
Ano ginagawa
Timba.
Kahit apat lang na karpa ang kunin namin.
mo? Nangingisda kami, idol, kaso naunahan kami ng ano, ibang lahi.
Ay, may nakalipa pala ako. Nagpaplano na doon na ano. Shoutout mga idol. There's no peace, guys.
329 live viewers. Shout out.
Okay, we need to end our life. Thank you so much, guys. Thank you so much to 119.
Ha? Ganda ng spot oh, daming isda oh.
We love you all, guys. Bye-bye.